Hataw na naman tayo. Kabit tayo ngayon ng compressor L R A fifty-three or one point five T R or tons or eighteen thousand B T U per hour. Split aircon, ceiling mounted. So ang problema ng lumang compressor guys, open winding, hindi na bumalik nag-contact yung overload protector. So ito yung gagawin natin ngayon guys. Magkabit tayo nitong compressor na piston type, Bristol ang brand, made in U S A. So nakaready na yung mga gamit natin. Ayan. Mahabang outfit ng acetylene ang gagamitin natin para hindi natin iakyat itong dalawang tangking malalaki. So ito yung unit niya. Ceiling mounted. Zamil ang brand. Ito yung outdoor niya. So ang problema ng compressor nito guys, open na yung ano, winding. So yung common niya wala nang continuity. So hindi na bumalik yung thermal protector niya. So ito yun, no. So Tecumseh ang brand ng lumang compressor, piston type din. So ito yung kakabit natin guys, hindi to siya bago. Pero okay pa naman dahil chinek namin to bago natin binili. So nakabinabili lang to ng supervisor ko sa murang halaga na one hundred fifty S R or Saudi Riyal. So ayos lang to dahil na-check natin yung pumping niya, okay lang. Wala pa siyang leak back at saka malakas pa yung pumping niya. So sure tayo nito, piston type din to at saka piston type din yung papalitan natin. Parehas lang din na tatlong paa. So hindi na tayo mahirapan pag mount or paglagay ng bagong kabit natin. So umpisa na natin para mabilis tayong matapos. So ito, hindi na natin huhugutin yung pinaka discharge at saka suction para mabilis. Putulin na lang natin ito agad. Ito yung technique ko guys, pag magkabit ako ng bagong compressor, pinuputol ko na agad. Adjust lang natin na konti yung piping para mabilis habang nag-aayos yung kasama ko sa outfit. Mabilis ang pagkabit lang ito guys. Dahil hindi na natin ipa-flushing. Hindi na bumili ng nitrogen yung supervisor ko. Dahil nga open winding lang. So sigurado daw siya na walang, walang magiging problema. Kahit with liquid line filter dryer, hindi na namin papalitan. So tanggal, salpak na tayo nito. So pag ganito guys, Ang payo ko lang sa inyo, pag tulad sa akin na maintenance at saka bilang technician, sumusunod tayo sa mga superior at saka supervisor natin. Pero pag mga part-time natin guys, for example, mayroon tayong trabaho sa labas, pa-flushing talaga natin, papalit tayo ng liquid line filter dryer para siguradong hindi tayo mag-backjob. Ito naman kasi, kahit hindi natin ito ipa-flushing at saka hindi tayo magpalit ng liquid line filter dryer, so walang problema dahil maintenance kami dito. Anytime or any na any problema na darating or mangyayari after sa installation, so saglit lang natin mapapalitan dahil nga nandito lang kami lagi, maintenance lang tayo. Okay? Pero pag mga part-time natin o gawa trabaho natin sa ibang uh, site or sa labas, maganda talaga susunod tayo sa ano, step by step kung paano tayo magkabit ng compressor para sigurado. At saka gusto ko rin guys para mabilis. Ang sobrang init kasi dito guys eh. So pag ganito, tanggal salpak lang, so mabilis lang, di na tayo abutan ng dalawang oras. Di na tayo mababad sa sobrang init ng araw dito sa Kingdom of Saudi Arabia. So yan, ready na. Ihinangin na natin para matapos na natin. Yan yung bagong compressor na kinabit or nilagay natin. So hinangin natin. So tatlo lang yung hinangin natin na joint dito. Discharge at saka suction at saka yung ano para sa service port. So i-condemn na natin yun para ano, hindi naman ito magagamit dahil meron tayong uh, service port dito sa may suction line. So yan, nahinang na natin. Vacuum na rin tayo. So vacuum lang natin guys kahit mga thirty minutes. Habang pahinga tayo ng konti, inom tayo ng tubig dun sa workshop. Balik natin, start up na natin. Maliit lang naman to na piping. So saglit lang to matapos or maubos yung uh, moisture at saka hangin sa loob ng system. So balik lang natin yung cover para pagbalik natin mamaya, tamang-tama magkarga na tayo. So eighteen thousand B T U per hour to guys, or one point five tons. So karga na tayo para ma-start up na natin. So yan, gumana na. So kargahan lang muna natin. Sabara natin yung running ampere at saka gas pressure.
So kulang pa tayo ng konti. Karga pa tayo ng konti. eight point seven pa lang yung running ampere natin. So yan, sixty suction pressure at saka nine point five yung running ampere. Pwede na yan guys. Mabilis ang pagkabit ng compressor L R A fifty-three, eighteen thousand B T U per hour or one point five tons or T R. Okay? Thank you.